Ito yung malupit kanina eh. Malupit kumanta kanina eh.
Kumakanta rin ako.
Tambay lang tayo. Tapos yun. Ang dami na natin content na magagawa. Ang dami ng opportunities na pwedeng pumera ka sa ganito, pumera ka sa ganyan, pumera ka sa ganyan.
Oo.
Iba yung pinupukpok kasi ng pang daily na pangangailangan natin. Iba yung pinupukpok ng for long term ba?
Oo.
May Wala naka-record eh. Jairon. Hey.
Kain ka na? Kain tayo.
Sir, bisita muna kami sa <laughs> lugar mo.
One day, one day, one day. One day, one day, one day. One day this all will change. People the same, except with the vibe, with the hate. One day we'll all be free.
Alis ka.
And proud to be under the same sun, singing songs of freedom.
Hey. Hey. Hey, hey!
Kumapit ka sa akin nang ikaw ay maitangay sa kalayaan ng ligaya. Tara na, tayo na. Ika'y magtiwala sa hanggan. Ngayong gabi ako ang mahiwaga.
Pero alam mo, bago rin ako nag-ano. Nagbabanda rin ako dati eh. Bago ako nag-rap.
Alam ba nila yun?
Ano yun?
Sa puso.
Hmm?
Alam sa puso.
Lupit! Kaya idol ko to eh. Idol ko.
One day And takes a glimpse in the mirror, but he doesn't recognize his own face. His heart is fading and he doesn't know why.
Ito yung malupit kanina eh. Malupit kumanta kanina eh.
Kumakanta rin ako.
Tambay lang tayo, tapos yun. Ang dami na natin content na magagawa. Ang dami ng opportunities na pwedeng pumera ka sa ganito, pumera ka sa ganyan, pumera ka sa ganyan.
Oo.
Iba yung pinupukpok kasi ng pang daily na pangangailangan natin. Iba yung pinupukpok ng for long term ba.
Oo.
May pang isang buwan kang pinupukpok, may pang daily kang pinupukpok, may dahil, ano,
Tsaka hindi pwedeng... Oo, din, oo. Pero wag mo masyadong seryosohin. Para hindi ka, oo, enjoy mo lang.
enjoy mo nga lang, di ba? Sabi nila.
Kasi pangit matalo ka seryoso sa ginagawa mo, hindi mo mababago.
Enjoy mo lang lagi. Enjoy mo lang lagi yung sitwasyon. Ano mang pangyayari.
Kaya nga yung hilig natin yung ginagawa natin eh, para balanse lang. Parang yun na yung pinaka-cheat mo sa sarili mo, no?
Biruin mo, halimbawa.
Yung ginagawa mo yung hilig mo na alam mo kikita ka, patay na cheat na yun sa sarili mo eh.
Halimbawa, no, yung na-create.
Kasi alam mo,
Yung na-create nating spot doon, ganyan lang siya. Yan. Yan lang store natin.
hindi pwedeng pangkain lang. Kailangan mo rin ng panggupit. Kailangan mo rin ng pangsapatos. Kailangan mo rin ng, <laughs> kaya dagdagan mo, no?
Lahat, di ba? Trials, pagsubok, kung ano man, eh, lahat yun, part ng process yun. So, <laughs> taka na, nandun tayo sa place natin, taka na, luma-lifestyle tayo ng nag-jogging ka dyan, baboxing tayo, <laughs> tapos, ano pa ba? May nagpo-push up, dumbbell, yun.
Doon mo na hindi mararamdaman yung trabaho.
Diba?
Hindi mo na mararamdaman na nagtatrabaho ka, pero kumikita ka.
Pinagpapawisan ka. Oo.
No? Pumapasok na yung pera mo.
Pumapasok.
Mismo.
Oo.
Tsaka wala tayong ibang tema dun eh.
Yun yung masaya doon.
Oo din.
Tsaka yun lang din naman yung ini-aim ko dun. Lahat tayo isang mindset lang.